Ayun mga Gagamboy Yves, um, six na ng gabi. So ayan, uh, maglalagay na ako ng mga gagamba dito sa pamugan ko mga Gagamboy Yves. Ayun sila. May nalagay na ako isa, ayan. Update ko na lang kayo mamaya mga Gagamboy Yves. Medyo matagal-tagal pa to kasi nagpakain din ako kanina kaya ano, um, papadumihin ko muna itong mga gagamba bago sila ilagay sa pamugan. Tapos gagawa na sila ng web mamayang gabi. So ayun, maraming maraming salamat. Gagamboy Yves nga po pala. Peace out. Ayun, okay na mga Gagamboy Yves. Tapos na ako magpa, ano, um, lagay ng mga gagamba dito sa pahamugan ko. Ayan, pahamog time na sila. Saktong-sakto mga Gagamboy Yves. Medyo madilim na dito. So ayan, ang ganda na lang. Maraming maraming salamat ulit mga Gagamboy Yves. Ayan. Dito ko nilagay yung mga nilaban ko. Ayan, sampu sila. Kaso dalawa lang yung napalaban eh. Disgrasya pa. Wala tayong magagawa. Ganun talaga ang ulutan mga Gagamboy Yves. So, ayun, ang ganda na lang ulit. Peace out.